Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang kwentuhan natin today ay tungkol sa isa sa pinakasikat na Filipino urban legend na kahit dumaan na ang mga dekada ay nananatiling pinaniniwalaan pa rin ng ilang mga nakatatanda at kahit mga mas nakakabatang Pilipino. Sabay-sabay nating alamin kung ano nga ba ang katotohanan sa likod ng sinasabing Atlantis ng Pilipinas, ang mahiwagang lungsod ng Biringan. Ito ay part 3 sa 3-part series natin na pinamagatang Most Talked About Urban Legends in the Philippines. Siguraduhin i-on ang notification bell para mapanood nyo ang part 1 na may titulong Tiniente Gimo, The First Aswang, at ang part 2 na pinamagatang Mount Cristobal, The Devil's Mountain, na ang mga link ay pareho nyong makikita sa description box. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahalang magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakisabi na rin po sa like button na magdala ng dustpan at plastic pag magpapalakad ng aso sa susunod niyo siyang makita. Okay, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang Enchanted City of Biringan, ayon sa kwento, ay matatagpuan sa isang lugar sa Samar. Ayon sa usap-usapan, ang lungsod na ito ay tahanan ng mga engkanto at isang pintuan papunta sa ibang mundo. Kung hindi ka pamilyar sa mga engkanto sa Philippine mythology, ang mga ito ay karaniwang parang mga duwende o mala-alien na bersyon ng mga humanoid na nilalang at mga espiritu na may misteryosong hindi maipaliwanag na mga anyo.
Komplikado upang ilarawan kung ano nga ba talaga ang itsura ng mga engkanto dahil ang mga nagsasabing nakakita sa kanila ay hindi malinaw ang kwento at nag-iiba-iba sa bawat lugar at probinsya. Walang nakakaalam kung nasaan ang eksaktong lokasyon ng Biringan dahil ito ay sinasabing lilitaw at maglalaho anumang oras. Kung tatanungin mo ang mga lokal tungkol sa nawawalang lugar at mga residente nito, mas gusto nilang gawin mo ito ng pabulong. Sa katunayan, ang pagbanggit lamang ng salita ay nagbibigay takot at kaba sa mga lokal. Madalas na iniisip ng mga tao dito na may mga tenga ang mga engkantong nakatago sa likod ng mga mystical na puno at naririnig nila ang halos lahat ng bagay sa mundo ng tao at nagagawa nilang lahat ito nang hindi nakikita ng mata. Sa gabi, inuulat ng mga mandaragat na nakakakita sila ng isang maliwanag na lungsod bago ito mawala sa isang kisap mata. Gayunpaman, ang lokasyon ng lungsod ay nagbabago sa bawat tao. Batay sa mga personal na kwento ng mga nagsasabing nakakita ng lugar ng Biringan, iniisip na ito ay matatagpuan sa pagitan ng Calbayog City at Catarman sa Samar, bagaman ang eksaktong posisyon ay hindi matiyak. Ayon sa Aswang Project, ang mga tao ay dinadala sa lungsod sa pamamagitan ng pagpasok sa isang malatrans na estado na tinatawag ng mga engkanto. Naniniwala ang mga mamamahayag at mga TV journalist na nag-cover sa misteryosong lungsod na ito na tila may 7 gateway o checkpoints na pinaniniwalaang mga pinto papunta sa natatagong lungsod. Sinasabi ng mga lokal na kung ang isang engkanto ay naakit sa isang tao, siya ay tatanggalan ng ulirat at dadalahin sa Biringan. Ang ibang mga paniniwala tungkol sa lungsod ng Biringan ay nagsasaad na ang isip lamang ng mga tao ang dinadala doon. Iniiwan ang kanilang mga katawan sa aktwal na mundo.
Ikinwento ng mga lokal sa isang dokumentaryo ng GMA News ang tungkol sa isang delivery truck mula sa Maynila o Cebu na puno ng mga gamit sa construction na fully paid na. Sinasabing ang truck ay patungo sa Samar at naghahanap ng address sa Biringan. Ang mga taong naghahatid ay tumingin na sa lahat ng dako, ngunit hindi nila makita ang address. Nagpasya silang tanungin ang mga lokal kung alam nila ang lokasyon na kanilang hinahanap. Naguluhan ang mga lokal dahil matagal nang namatay ang taong nakapangalan na nagbayad ng delivery. Matapos matuklasan na walang lungsod ng Biringan, bumalik na lamang sa Maynila o Cebu ang mga driver ng truck, dala ang kanilang delivery, bigo at marahil ay natataranta sa takot. Kasama na sa bawat lugar ng Pilipinas ang iba't ibang kwento ng mga kababalaghan at mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Ang lungsod ng Biringan ay isang usap-usapan na dumaan na ng maraming dekada. Maraming kwento na ng mga nawawalang individual ang iniugnay sa Biringan. At marami ng mga salin-salin na kwentong tungkol sa mga engkantong namumuhay sa lungsod na ito ang hanggang ngayon ay umiikot, hindi lang sa Visayas, kundi kahit sa Luzon at Mindanao. Katulad ng mga kwento natin sa Part 1 at Part 2, ang mga urban legends na ito ay maaaring hindi na mawala sa kasaysayan ng Pilipinas. Kahit gaano pa man kahirap paniwalaan ang mga aswang o demonyo sa isang bundok o ang lungsod na hindi nakikita sa mapa. Nawa ay manatili tayong bukas ang isip na hindi lahat ng hindi natin kayang ipaliwanag ay nangangahulugang kasinungalingan at hindi lahat ng kwentong kababalaghan ay maaaring tuldukan na imposible. Sa huli, kailangan nating tanggapin ang mundong ating kinabibilangan ay mananatiling puno ng hiwaga at misteryo. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.